Ops, kabayan! Wait lang po! Uy, yes po. May sira at kulang kasi ang aking mga ngipin. Ano kayang mas maganda dito? Denture o crowns? Depende po kasi yan sa budget at sa case ng iyong mga ngipin after ma-check up at examination ni Doc. Ah, ganun po pala. Ang advice ko po sa inyo ay magpa-check up, magpa-x-ray, at mag-open file ka dito sa Al Tawash Dental Center dahil libre naman yan lahat dito. Yes, magandang advice nga yan para sa akin na gusto na magpaayos ng aking mga ngipin. Eh, paano yun, kabayan, kung kulang ang aking budget? Kung gusto mo ng budget-friendly, pwede ka dito sa denture. 3 to 4 teeth is 40 BD and 55 BD naman para sa flexible. At mag-add ka lang ng 5 BD for every additional ng iyong tooth.
Perfect!
Goods pala talaga dito. Eh, paano kaya yung crown o bridges, kabayan? Ang crowns dito ay may tatlo silang klase. May porcelain na 39 BD, may zirconia na 59 BD, at ang Emax na 69 BD at per tooth po lahat yan. Sige, check ko muna ang budget ko, kabayan. Yes po. Pero ngayon, bibigyan kita ng kunting pagkakaiba ng crowns at denture o ang pustiso. Pag may damage o weak ang iyong ngipin, ay pwede ka dito sa crowns. Pero kung totally wala ka ng ipin, ay imposible na na magpa-crowns ka.
Pwera na lang kung magpa-implant ka.
Dahil wala naman na itong pagkakapitan. Kaya ang choice mo na lang is ang denture dahil kakapit ito sa ating gums. Alright, maraming salamat sa iyong mga advices sa akin ngayon, kabayan. At para sa ibang mga katanungan, ay maaaring tumawag lang kayo sa mga numbers na ito. Dahil dito, alright ang ngipin mo.